Mga Ka Kalbs, okay?
<coughs> Oh. Malalaki na yan, kuya. Malakas pang kumain. Ayun, yung apat. Lilitsunin na. Ngayon lang, pinakain ko na ngayon ng alas tres. Para mabigyan ako ng dire-diretso. Ay, kadumi na uli eh. Kababaldiyo ko lang kanina. Lumalaki na rin rin mga break na rin. Kahit aapat eh. So, eh. Ano, sampo. Malakas nang lumamon. Sa eighteen ko ari lilipat. Hmm. Sampu yan, awa ng Diyos, hindi na babawasan. Hindi mo na putang inahin. Hmm. Hmm. Ayan yung apat. Lilitsunin na yan.
Yun, ang apat na sako. Kinuha ko ang pagkain sa buwek. Yan, yung dilaw, tsaka are, tsaka yung kalahati ng asol. Nung isang araw ko pa yung kinuha, bali apat ang kinuha ko. Saka na lang ang bayad ng pagka, ano, uh, nagpadala ka. Kasi kailangan, kailangan kumuha, wala, wala nang maipakain eh. O, ayan ang lima. Oh. Ayan ang walo. Ay, laki na. May nubintahan na dyan, may pinakamaliit dyan yung mga pitumpo. Pitumpo ang mahigit. Yan, yan, yan. Ito, yan. Yan. Dalawa yung medyo magkasunod na ang kaliit. Yan. Yung dalawang yan, parehas maliit din. Pero hindi naman ito ano, mga seventy na yan. Pero aring anim na rin, malalaki na rin sa dyan, mga nubintahan na rin. Eh, meron pa tayong pakain na apat at kalahati pa nandun. O, pag napaubos yan, eh, maintindihan kung ano, kung dadagdagan pa natin no, ano, basta hanggang ados eh, maintindihan kung apat na buwan sa ados eh. Pagka maganda-ganda ang presyo ng baboy, eh di pag-isipan kung ano. At kung hindi naman, eh di maghintay-hintay tayo ng kaunti na mataas-taas. Di ko ilalagay. Di ko ilalagay yung sampo. Di sa karugtong na rin. Di ko ilalagay yung sampo. Babakudan ko lang rin ng aring ano ng ano ng steel matting para hindi na tatakot sa aso. Ayan. Babakuran ko lang yan. Naglinis ako ng buong paligid eh. Dahil lang every other day nililinis ko ang kanal at para hindi nag-uud ang mga ano at dahil ng puro ano are. Puro partner. Oo. Malinis na yan.
Aring kabila ay oh. Ayun din. Nilinis ko. Hmm. Hanggang doon. So, ipunan. Bukas naman, ibubong naman. At ano eh, hindi na kaya, pagod na. Linis din loob, lahat ng loob ng babuyan. Puro malinis lahat. Oo. Mm. Yung isang drum, inilagay ko na din sa ibabaw at nang para malapit ang igiban ng painom. Ayan oh. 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 Malalaki na. Minatawad na sa akin din eh, pitong libo. Ang isa. Ang rin sampung are kung bibinta ko raw. Sabi ko, tatanungin ko pa ako ang may-ari. Oh. Ay, linis na linis siya. Hanggang doon. Oh. Ating paligid. Kita na ang taong dadaan. Oh. Kitang-kita na. Oh. Hindi na ako nagsilab kanina ng kaunti at ng para maalis ang lamok.